Hello sa inyong lahat. Ako ay nandito ulit sa Shinyurigaoka Station. At galing ako doon sa City Hall para mag-claim ng kayamanan, charot. Wait lang ha. Ayan, after ng City Hall, punta naman tayo ng Kawasaki. So, magwi-withdraw lang ako ng ano, magwi-withdraw lang ako ng pamasahe. Charot. At saka ihuhulog ko na rin yung papel. Yan, walking, walking ang lola nyo. At ihulog natin tong sulat na to sa doon. Yan, ihulog natin dyan yung ating sulat. Chan, chararan, tan, tan. Okay, let's go with Romani. Pamasahe papuntang Kawasaki. Johnny, at today.
いる子どもたちの支援活動です。皆様の温かいご支援、どうぞよろしくお願いします。病院の中に気をつけてして。
Yan ang flower shop. Yan, maghahagdan na tayo kasi dyan lang naman sa second floor. Hagdan, hagdan. At ako iyan. <laughs> Kuha lang tayong pamasahe. Magwi-withdraw lang tayo pamasahe papuntang Kawasaki. Kasi may meeting ako doon. For my, you know. So, ayun, naka-withdraw na tayo at punta na tayo sa station at magcha-charge din ako ng aking IC card para sa aking pamasahe. So, let's go! Thank you! See you there! O, yan, ganyan. Yan, punta na tayo sa taas. Kung kanina naghagdanan ako, ngayon naman ay mag-escalator. So, yan. Mag-escalator na tayo. Tinanggal ko na lang yung aking salamin para malinaw, maliwanag ang buwan. Charot. See you later! Diyan tayo magcha-charge ng ating pamasahe.
Tapos pindutin natin tong 2,000.
ただいまチャージ中です。ありがとうございます。
Ay, lumabas na rin.
カードをお取りください。
At pasok na tayo sa loob. Itatap lang natin yan. Pasok. Ang ligaya. So, dyan tayo sasakay. Pwede ring elevator, pwedeng escalator. At yan din ako. Haha, hello.
お待たせいたしました。6番ホームに各駅停車新宿行きが8両編成で参ります。危険ですから、黄色い点字ブロックの内側まで。
Yung local train, but hindi yan ang ating sasakyan. Ayan. Mamaya pa yung susunod.
止まります。危険ですから、黄色い点字ブロックの内側までお下がりください。お待たせいたしました。5番ホームに急行新宿行きが10両編成で参ります。次は向ヶ丘遊園に止まります。
Yan po ang ating sasakyan.
黄色い点字ブロックの内側までお下がりください。
Rapid Express. One stop lang sa aking pupuntahan.
The stop after Noborito will be Shimokitazawa. Please transfer for Nambu Line.
和泉多摩川から世田谷代田までの各駅お越しのお客様はお乗り換えです。登戸と代々木上原で各駅停車、新宿行きにお乗り換えになれます。お出口は左側です。
Touchdown Noborito and then magta-transfer na tayo sa kabilang station sa JR line. Tayo makikipagsugod sa exit. Going to the other line, JR line. Pat tayo dyan. Sunod lang tayo sa agos ng tao. Going to Kawasaki Station and Tachikawa Station. That's the JR station. The end-to-end station is Kawasaki and Tachikawa. Ayan. Ito naman po ang Nambu Line or JR line. Yellow ang kanyang line. Yung ano oh. Yung isang sinakyan ko is blue line. Ito naman yellow. Ayan. So hanggang dito na lang ang ating Kawasaki ride, charot. Ating lakad ngayon. At magpa-part 2 po tayo pagdating sa Kawasaki Station. Bye-bye! Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Bye!